To this video, may mao ni among kuno dala nila. Kuan ni siya. Kamuting kahoy. Unsa gyud English aning kamuting kahoy? Gia? Kasaba?
Saba.
Kasaba. Kasaba cake. Mo ba ni siya? Kamuting kahoy. Gikan ni sa Negros. Ah, roto na lang na siya kuandoy. Kay gamay ra man din eh. Abi man akong daghan.
Kaso na siya.
Kason.
Andag ko.
Pila nang lubi? Pila ka buk lubi ani? Isa lang? Duha? Ya, usa kilong kamay. Sa kilo kamay?
Targiton ko na yung tangkogo ni Maron.
Wa na nakita ang kuan kamunting kahoy, guys, kay aso kayo. Lami kayo. Ha?
Tilawi ba? May kutsara tila tamis ba?
Lipisi. Oh, usa ni ka kilo ang sukar dili?
Tripod.
Report sakto ra siguro.
Tulo ko putos.
Dako kay mo kaldero.
Lami, kaya na.
Tamis?
Tamis nga parat. Tamis nga parat no unsa man ni siya?
Oh, nay asin.
Ha?
Nay asin.
May asin.
Dito kami suprat.
Ay, binuang tanawa.
Maray. Kaya
What's up? Mag